Lusog-lusog naman yan. Oh, di ba? Ayan pa. Buyag-buyag. Uy, siliit. Magiging okay ka din, di ba? Taba-taba niya na, oh. Buyag-buyag. Ito naman tayo sa kamatis. Buhay na yung kamatis ko. Ayan. Kamatis yan. Tataniman ko yung gitna niya ng ano, munggo. <laughs> Ayan, Herbibuena, mint. Sa atin hindi pinapansin yan, ha. Ibabad nyo lang yan sa mainit na tubig at inumin yung tubig. Malaking bagay nang naitulong niyan. Buhay na siya, oh. Ito naman yung si kangkong ko. Oh, diba? Si kangkong ko buhay na din. Mga pinanggulayan ko lang to. Pinanggulayan ko. Tinanim ko na. Organic pa. Itong mga yan, halera na yan, may munggo akong tinanim dyan. Pag hindi yan nabuhay si sibuyas. Yan, si coriander. Mainit kasi. Hindi siya nag... Yan, another kamatis. Ayan. And si kamote. Talbos lang naman after namin dyan. Diba? Pag dumami yan, o may munggo yan katabi, mabubuhay. Ito si talong. Si talong. Yan si talong. Kinulang ako.